Ba't hindi ko na daw binalikan? Ano daw nangyari? Ba't wala na daw akong update? Anong nangyari? Nag-away ba daw kami ni Master? Umiwas ako sa kanya mga idol.
Pasensya na mga idol.
Mga idol, magandang tanghali pala sa inyo dyan, no? <clears throat> Dito ako sa ano, sa gilid ng suba, sa Kabakawan ba. Bali, galing ako doon kay Miko mga idol. Naalala niyo pa ba si Miko mga idol? Sa mga nagtatanong kung asa na daw si Miko. Tapos, kung ano daw nangyari kay Miko. Ba't hindi ko na daw binalikan. Mamaya, sasagutin natin yan mga idol kasi yung bahay nila, andyan lang banda mga idol. Kakagaling ko lang dun, kinumusta ko siya. Yung ano nga, may magandang good, good news tungkol kay Miko. Basta mamaya ako papaliwanag sa inyo mga idol. Tsaka dumiretso na rin ako dito sa ano, sa daungan ng bangka namin. Kasi tinignan ko yung bangka ba, kung kumusta na ba. Tapos, <laughs> yun na nga. Pagkapunta ko dito mga idol, siyempre, dito, tinignan ko yung palatandaan natin, yung nakahulihan natin ba, nung naalala nyo pa yun mga idol, yung mga ano sana tayo, manguray, tapos nakakita tayo ng butas ng alimango ba, na ginawa ko ng palatandaan. Yan, bali, nandito siya mga idol. Eh mga idol. Ito yun mga idol, nasa gilid ng suba ba. Yan yung daungan namin ng bangka. Tapos, ito yung palatandaan mga idol. Ayan o. Grabe, laking butas mga idol. Oh. Yung good news mga idol. Ayan o. Sus! Kita nyo ba ito mga idol? Hmm. Ibig sabihin, kasi dati wala pa to. Nung nakuha natin yung alimango, ito pala nakaumbok. Ito bang nakaumbok na ano mga idol? Ito, wala pa to. Lalaki ng kinain mga idol. Mga tagnipis. Yung ganito ba? Ganyan no? Yung dumidikit na parang wasay-wasay mga idol. Tagnipis yung kinain. Di, sa hinala ko, may laman. <laughs> May laman yung palatandaan natin. Isabay ko na lang dito mga idol ha. Mamaya pagkatapos natin dito, i-explain ko sa inyo kung ano yung nangyari kay Miko. Tapos kung ano na ba yung ano update tungkol sa kanya. Pero kukunin muna natin ito mga idol kasi tinakpan ko lang to ng bao ng nyog mga idol. Ito yung ano niya oh. Kumbaga taas. Ewan ko lang kung may laman ba. Pero sa pagka ano ko naman na maraming pinagkainan, di positive siya mga idol. May laman. Ang tanong nito kung asan banda. Parang medyo lumalim yung ano niya.
Ito. Parang meron mga idol. Pero hindi pa confirm. Hindi klaro. Positive mga idol. Parang dito banda. Papunta dito. Kasi dito yung tumutunog. Ayun, ito nga mga idol, yung exit. Dami ng butas nito ah. Ito, yung main. Ayun, yun talaga yung pinaka main. Tapos dito na naman. May ano na naman. May karugtong. Baka dito natin ito makukuha sa kabila. Yan na mga idol. Yun, bumalik. <laughs> Matapang mga idol. Parang kasing laki din ng nahuli natin dati. Kamuntik na yung kamay ko ah. Ay, ito mga idol eh. Hindi natin, ano ba, sadya na magalimango. Ano, ano yun? Ito, ito. Yan siya mga idol. Didiretso na naman to sa ano. Didiretso na naman to sa baba. Ito yung ano niya. Dito siya mga idol. Yan, ito siya mga idol. Ayun. <laughs> Huli. <laughs> May bonus na naman tayo mga idol. Ay, huli. Hindi siya, parang kasing laki lang siya nung ano, nung last ba. Ayos mga idol. Swerte talaga yung ano na to. Yung palatandaan na to kasi palagi nagkakalaman ba. Balik natin yung ano, bao. Ah, kasama mga idol. Wala na siyang partner. Alis ka pa eh. Ka. Tataklan, tatakpan ulit natin mga idol para pag sakaling may babalik ba di madali lang siyang kunin. Nang marites pa mga idol, naka-sideline pa ng alimango. <laughs> Sayang din kasi pag hindi kukunin mga idol, di ba? Ito, naka ano na nga, naka-diskarte na mga idol. Ah, ayan. Goods na ulit yan, napakatapang pa mga idol.
Sayang siya pag hindi siya kukunin. Hmm, mga ano dito, two hundred fifty grams. Pang ulam na din ito mga idol eh. Oh. Lalaking lalaki mga idol. Barako. <laughs> Eh. Ah. Dito kasi yung isa dati ba, nakawala dyan oh. Bumaba siya. Buti na lang nakapa ko. Dito wala siyang chance na bumaba mga idol kasi naharangan ko na agad yung butas. Tapos ko nang matalian. <laughs> Lami dyan nga na yung suroy-suroy mga idol ba, kasi hindi mo akalain na nagmamarites lang tayo doon. Tapos may nakita tayo. Ayun, laki-laki na rin siya mga idol. Oh. Alimango. Pula. Balikan natin yun siguro na naman mga isang linggo. Baka may babalik. Yan, bali. Yun pala yung sabi ko kanina mga idol. Oh. Ah, galing ako dun. Andyan lang yung bahay nila banda mga idol. Oh. Unahan lang nito konti sa ano ng fish pan ba. Bali, si Miko pala. Doon sa mga nagtatanong ba kung ba't hindi ko na daw binalikan. Ano daw nangyari? Ba't wala na daw akong update? Yun na nga, ito sasabihin ko po sa inyo mga idol. No? Binalikan ko po si Miko. Tapos, yun na nga mga idol, may gusto sanang tumulong kay Miko. Alam na ni ano to, nang tutulong mga idol ba. Sinabi ko na sa kanya. Hindi ko lang na-video mga idol. Kasi ano ba, yung parang ano yung sitwasyon ba, medyo hindi gaanong maganda. Yun na nga, si Miko mga idol, sa awa ng Diyos mga idol no. Tungkol doon sa vlog natin, nagkausap po kami ng mama niya. Yung mama ni Miko mga idol ba, yung tinutukoy kung andun sa Cebu. Tapos, yun na nga. Kasi yung balak sana ni sir na ano sana, i-repair yung bahay ni Miko. Tapos, ano mga idol ba, palitan ng bagong yero, tsaka bilhan siya ng mga gamit para pag sakaling uulan, hindi na siya mababasa mga idol. Yun na nga, yung sadya ko doon, pumunta ako doon mga idol, sa kanila, dyan mga idol. Pumunta ako dyan. Tapos, yun na nga, pagkapunta ko doon, timing pala na ako yung inaano nila. Ako yung inaantay nila kasi nakita nila yung vlog natin tungkol kay Miko. Tapos sabi ng mama ni Miko, nakausap ko talaga ng ano mga idol ba, sa messenger. Sabi niya na kukunin na daw nila si Miko. Di, laking tuwa ko po doon mga idol nung narinig ko na kukunin nila si Miko. At, at least may mag-aano na mga idol ba, mag-aaruga na kay Miko mga idol. Bali, doon sa update pala, kaya hindi ko na lang binidyo mga idol kasi medyo ano din po mga idol ba, medyo komplikado yung sitwasyon. Respeto na lang din po sa ano, sa mga side ni Miko, sa ano niya, mama niya, tapos sa kapatid niya. Pasensya naman kung ano, kung na-vlog ko yung dati tungkol nga sa kanya mga idol. Kasi yung intention lang naman namin kay Miko, Tumulong. Tumulong lang talaga mga idol. Wala kaming intensyon na masama. At hindi naman namin akalain mga idol na yung video na yon ay ano ba, para sa iba mga idol ay ano, yung may masamang kahulugan. Doon po ako humihingi ng dispensa. Tapos yung number one ko talagang ano mga idol, pasasalamat kasi si Miko ay kukunin na po mga idol. Kinuha na si Miko, bali dinala na si Miko sa Cebu ng ano, ng mga side niya, ng mama niya. Yun po, doon po ako natutuwa mga idol. Bali yung tulong na ano sana para kay Miko ay na-cancel po. Kaya po yung tulong na binibigay natin sa ibang ano mga idol, kagaya kay doon, kay Tatay Remigio, kay Lola Saring, kay Lola Narding, ay ano po, bali tulong po yun para kay Miko. Kasi nakausap ko na mga idol, hindi ko na i-detalye masyado kasi medyo ano nga mga idol. Basta yung update po talaga doon sa mga nagtatanong kung ano daw nangyari, ba't hindi na lang daw ako nag-video. Nag, hindi na lang ako nag-video, isip ano na lang mga idol ba, yung respeto na lang din kasi medyo na okay na naman po yung sitwasyon mga idol. Si Miko ay kinuha na po ng mama niya. Doon lang po tayo maging komportable mga idol, kahit hindi man tayo kadugo ni Miko, at least masaya pa rin tayo na marinig yun mga idol ba. At least kahit papano may mag-aalaga na sa kanya at mapapakain na siya ng maayos mga idol. Doon po kami natutuwa. Maraming salamat pati rin si Sir na gustong tumulong kay Miko. Maraming salamat talaga sir sa tulong mo para kay Miko. Maraming salamat. Tapos yun na nga din mga idol, laking ano namin, laking pasasalamat namin kasi yung video na yun, bali inano ko yun, dinilit ko yun mga idol, yung video na yun ba, kasi ano na rin, kumbaga pakiusap na rin po ng side ni Miko. Siyempre, siyempre respeto na rin sa kanila mga idol. Etong vlog na to, nag-video ako para ipaliwanag kasi mahirap mga idol mag ano ba yung hindi tayo magsalita tungkol nga doon sa nangyari. At least panatag na yung kalooban natin mga idol ba. Kayo at least panatag na yung kalooban nyo mga idol na ano, na okay na si Miko. Na ano po, ma maganda na yung kinalalagyan ni Miko ngayon. Kung nasan man si Miko ngayon ay maraming salamat kasi ano mga idol ba, natupad yung ano natin para sa kanya na na kunin na siya mga idol at may mag-alaga na sa kanya. Siguro hanggang dito na lang to mga idol no, kasi dadaan pa ako dun kina Master. Mangumusta din ako mga idol kay Master Atan ba. Bali si Master Atan pala makikita niyo dun sa channel ni Abinidos Mananagat Vlog mga idol. Tapos sa mga nagtatanong tungkol kay Miko nga pala, <laughs> yan. Sana ay naliwanagan po kayo mga idol sa update natin. Hindi ko na lang ipapakita mga idol kung ano ba yung Ano ba yung mga nangyari, kung nasa na ba. Basta panatagan niyo na po yung loob niyo na si Miko ay andun na po sa pamilya niya. Kasama niya na po yung pamilya niya. Doon lang po tayo maging komportable mga idol kasi pamilya niya yun mga idol. At laking pasalamat po namin na kinuha, kinuha si Miko mga idol. Ayan. Sa lahat pala ng nagtatanong mga idol no, kung ano na yung nangyari, nag-away ba daw kami ni Master? Nagkaalitan ba daw kami? <laughs> Ayan, si Master yung sasagot kasi marami yung mag-P M sa akin mga idol. Ano daw nangyari? Ba't daw hindi nyo na nakikita si Master Atan? Ayan. Andito si Master mga idol. Andito po ako sa bahay nila Master. Oh. <laughs> Nag- Nag-away daw tayo.
Ay mga idol, kumusta po? Wala, hindi kami nag-away ni Don Melvin.
Umiwas ako sa kanya mga idol kasi may utang ako kay Master.
Ay ay.
<laughs>
<laughs> Wala, hindi na ako nakasama sa kanya kasi hindi na siya pumunta dito sa amin.
Oo. Nag nang lood nang lood ko mga idol.
Si
<laughs>
tapos kinuha ko ni Kwan, ni Kabidang Joel.
Mm.
Doon ako nakasama na naman.
Bali.
Pasensya na mga idol.
<laughs> Sana suportahan niyo pala sila mga idol no. Bali, ito po yung istorya niyan mga idol no. Kasi sabi ko kay Master na ano mga idol, yung pagbablog kasi natin talaga hindi focus mga idol no. Alam niyo naman mga idol, simula po ng una mga idol, yung tanging kasama ko lang yung mga aso ko. <laughs> Tapos si Master, yun, pasalamat din ako kasi dito yung pinsan ko, yung sa Avenidos Mananagat Vlogs ba. Yan na nga, yung ano nito mga idol, si Master Atan, yung nag-iisang master ng karagatan. <laughs> Makikita nyo lang doon mga idol, doon nyo na po panoorin si Master Atan. Pero yung suporta po natin kay Master Atan at sa Avenidos Mananagat Vlog mga idol, tuloy pa rin po yan mga idol. Hindi nyo naman kami nakikita magkasama, magkakulab mga idol ba. Pero okay po kami dito mga idol, wala kaming nangyayaring alitan mga idol. Ang dami nyo ng issue. <laughs> Hindi kami artista mga idol, no? Huwag nyo, ano, basta wala po kaming alitan na ano mga idol. Alam nyo naman mga idol, no, may kanya-kanya po kaming pamilya. Si Master may kami, kanya pamilya mga idol. May kanya po kami mga utang na binabayaran. <laughs> Kailangan kumayod sa araw-araw mga idol. Tapos hindi naman pwede na araw-araw kami magsasama kasi alam nyo na yan mga idol kung gaano kahirap yun. Basig release to squad mga idol ba? Mga atang-atang may diri. <laughs> Basta pag ano mga idol, pag sakaling may oras man o may panahon, mag, magsasama pa rin kami mga idol. Pero yung a-uploadan ng video, si Master Atan magdadala po ng camera ng Avenidos Mananagat Vlog. Tapos sa akin, magsama lang kami, magsama kami mga idol, pero Bawat lakad niya, video niya yun mga idol, i-video niya. Tapos yung sa akin naman, pag sakali makasama ako sa kanila ay i-vlog din natin yung ginagawa nila. Sana, sana lang po mga idol, no? Masubscribe at masuportahan niyo po mga idol. Abinidos Mananagat Vlog. Ito mga idol, oh. <laughs> Ito na yun mga idol. Ito yun si Abinidos Mananagat Vlog mga idol. Si Master Atan, yung ano doon, main, main character. <laughs> Kasi yung kulang na lang po nila sa kanilang watch hour mga idol ay two thousand plus?
Hmm, two thousand plus na.
two thousand plus mga idol. Bali, naabot na nila yung ano, two K na na kayo, no?
Hmm.
two thousand subscribers, okay na po kasi yung required sa YouTube one thousand lang mga idol. Tapos yung pinapakisuyo ko na lang sa inyo ay sana, sana tulungan nyo kami sa watch hour nila mga idol para ma-monetize na din po at si Master Atan makasahod na din sila mga idol, no? Kasi nakikita ko po sa kanila mga idol, araw-araw talaga sila nag-upload mga idol. Kahit nga bathanginan mga idol, kinikilaw ni Master. <laughs> Kahit nga gusto nga hindi naluto mga idol, eh, kinikilaw niya mga idol. Makapag-upload lang at maipakita lang sa inyo mga idol, no? Sana, sana masub, kahit yung subscriber, kahit hindi na muna subscribers mga idol, yung watch hour na lang po. Kahit manood lang kayo tapos hindi na kayo mag-sub mga idol, okay lang yun. Basta yung importante kasi dyan, maabot niyo yung ano, yung hinihingi na requirements ng YouTube na four thousand. four thousand kasi yun mga idol, di dalawang libo na lang. Dalawang libo na lang mga idol, oh. <laughs> Sana, sana mga idol, oh, na mapanood niyo yun mga idol. Makikita niyo yan palagi si Master mga idol sa mga adventure niya sa laot mga idol ba, kung paano niya hinuhuli yung balangitan mga idol na sibot lang yung gamit. <laughs> Pa-support po ulit mga idol ha. Abinidos Mananagat Vlog with Master Atan. Paulit nga natin yung pangalan no. Abinidos Mast ah?
Binidos.
Ah, basta mga idol, Abinidos Mananagat Vlog yun mga idol. Si Master Atan, si Master Irpa, tapos si mm, yung ano nila doon, Kabida.
Taas, taas, mungod. Binidos Vlog na lang.
Pwede din mga idol, pwede din siyang idol yung itawag niyo doon kasi ano ba, yung ganyan lang na mga idol eh. <laughs> Sana, sana po, sana masubscribe.
Partner lang yung dalawa, Abinido sa Saldo.
<laughs> Oh, magkadugo lang naman tayo dito mga idol. Sana ay suportahan niyo po mga idol, no. Yun lang talaga mga idol, para para din sa kanila na mga idol ba na makasahod po mga idol, kasi mahirap mga idol pag upload lang tayo ng upload ng video tapos hindi po tayo nakaka-income. Yun talaga yung mahirap. Ako nakaka-income ako mga idol, pero pakunti-kunti lang. At least kahit papaano sila din mga idol ba, sa bawat araw na dumadaan, sa bawat upload nila ng video, at least may ano ba pumapasok na pakunti-kunti mga idol. Sana yun lang po mga idol yung pakiusap ko sa inyo. Sana ay masuportahan mga idol, oh. <laughs> Suportahan niyo lang sila mga idol ha. Kasi ako mga idol, di na ako mag-fishing. <laughs> Yung fishing adventure, dyan na makikita mga idol.
Biya na kas fishing.
Hmm. Gikapoy na kong inutong mga idol. <laughs> Di, pag may oras mga idol, sasama talaga ako. Wala talaga, alam nyo naman ako mga idol, no. Grabe busy talaga ako. Ah, busy na nga sa pagmamarites mga idol eh. Tapos, <laughs> basta, suportahan po natin sila mga idol. Tulungan nyo po akong maabot nila yung requirements ng YouTube na four thousand. four thousand, two thousand na lang po mga idol. Hindi kaya mga one thousand plus lang siguro yun.
Oh, one thousand plus.
Kasi ano mga idol ba?
Basta mga idol, pakiusap po. <laughs> Master Atan ulit mga idol ah. Pa-support. Abi dito sa Banagat Vlog.